Nag-aalaga ako ng baboy mga 10 taon na hanggang sa ngayon. Pag naiwalay ko ng mga buhay ko, ang ginagamit ko B-MEG. Tapos pag napakuha ko siya na pakain ko ng B-MEG, magpapalit na ako ng starter. Parang madali lumusog ang buwik.
Yun ang tinatawag nilang foundation feeds. Para ang baboy, dinidevelop sa magandang katawan. Pag cash is the grower, hindi na yung mababago yung hubog ng katawan.
Yung B-MEG nga raw, sabi ng mga customer namin, maganda raw magpalaki. O, saka maganda raw ang laman ng karne ng baboy.
Bumili po ako ngayon ng isang sako po ng B-MEG po na premium grower po yun para po sa alaga naming baboy. Napapansin ko po na kahit mga isang buwan pa lang po namin na alaga, kita po namin yung paglaki agad ng mga baboy. Hindi po yung agad siya sakitin, tas magaganda po yung katawan.
Magandang timbang ng baboy. Kaya kahit itanong mo kay Dante, talagang sa kanya ako nabili B-MEG. Happy-happy dahil kumikita. <laughs>
Pag nag-avail po kayo ng ating B-MEG product po, may kontrabaho formula na po, kaya siguradong hindi po magreklamo ang mga kapitbahay niyo po.
Yung kanyang dumi, hindi siya mabaho. Hindi siya nakakahiya sa mga, kung backyard lang ikaw, yung mga kapitbahay ka, hindi masyadong masangsang ang amoy.
Okay po sa amin yung B-MEG.